Alam mo, ikaw yung may tanim dyan, ano? Ayan oh, nangunguha po ng sili.
Nangihingi lang naman. Ikaw na. No, nangunguha po sili.
Ayan oh. Magandang hapon sa inyo guys. So may for upload na naman tayo. Ito yung house visit at sumakit yung tuhod ko. Siguro ay tumatanda na talaga ako. So sana panoorin nyo. Let's go! Paakyat pa lang daan.
Dito nga yun.
Ayan oh, andito kami sa may gilid ng kalsada. Sa bulubundukin. <laughs> Andun pa ata sa unahan, sa may mangga, ay sa may kahoy.
Kita ko ang bahay ni Sir noon.
Ayan. Grabe, sakit sa tuhod, te. Nirarayuma na ata ako.
Magagalit kaya si Sir.
Bakit?
Si six hundred ang akin. Wala, nanginingil ako. Mga ibibigay kanina, hindi na ibinig.
Ha. Pagod. Ayan po. May rayuma na ako. O, te, oh. Nirarayuma na ako, te.
Ayan yung kutsi.
<coughs> Uh.
Lapot! Na, parang nawala yung bahay.
Sakit sa tuhod. Walang bahay dito.
Lapot!
Ay, magaw.
Nasaan ang house? Lapot!
Talaga sa tuhod. Ay, magang bahay.
Nasa si... Oh, tamo si kuya nandito ang asawa. Nakapirma na.
Kaya nga, ha? Papapirmahin natin. Pagod naman umakyat dito.
May aso be?
Ito po yung bahay, oh. Ito yung bahay. Tatay. Nakapagod tayo, sakit sa tuhod. Alam mo, ikaw yung may tanim dyan, ano? Ayan, oh.
Nangihingi lang naman. Ikaw na.
Nangunguha po ng sili.
No, nangunguha po sili.
Ayan, oh.
Wala na po sa...
Ikaw ba yung may tanim niyan?
Wala, hindi. Nakikihingi lang.
Oh, ayan, oh. Nakikihingi.
Kaluksong pumutol.
Inay lang daw. Inay lang din yan.
Hmm.
Ako po'y nagnanakaw. Este, nangunguha lang po.
Nag nagpaalam ka dyan sa puno?
Hindi na, hindi. Kay, kay, kay tatay. Kay tatay ako nagpapaalam.
Ayan, sarap ng... Sarap din tumira sa ganitong lugar, ah.
Gagalit yun sa akin. Sasabi, buang ka talaga.
Ayan.
Kay Nilo, buang ka talaga.
Napakagandang view.
Kakuha ka ng buang ay nakatagpo ka.
Ayan.
Maganda yung pag ganito, hindi na kami
Ayan.
Okay na. Oh, ha? Para may...
Baba na po kami. Ayan. Mas gusto ko pa ang pababa kumpara sa paakyat.
Ay, siyempre, at hingal ka dun.
Pag paakyat ay sakit sa tuhod. Halatang wala nang ka-practice-practice ay.
Kalayasan mo, araw-araw ka naglalaya.
Eh, nakamotor naman te. Hmm. Layas daw ako sabi ni ate. Ayan. Ayan, layas daw.
<laughs>
Grabe makasabi ng layas. Kala mo ay tunay.
Tunay, ano? Ay, ganun nga yun. Ano, sir. Alam nga naman mag, ano, ay araw-araw tayo nag, aano ka, Monday to Friday ka.
Ayan.
Sabado wala kayong, ano, ano, koleksyon.
Ayan, so andito na kami sa malapit sa kalsada. Ayan. Ayan na. At ayan po yung aking partner sa trabaho. Nakaparada sa gilid ng kalsada.
Yung bundok namin, sir, yung may bulak na yun, yung may kubo doon.
Oo.
Yun na aming tinatawag na lukara na
Ganda ng view.
kita ang dagat.
Ayan. Ayan po. Oh. Wow. Lawak po ng ginagawang kalsada dito. Ayan, so dito po yung isang pupuntahan. Ayan po yung daanan. Oh. Pababa. Pero malapit lang naman. Ayan. Ayan, so ito yung bahay.
Opo.
Ito yung bahay. Pwede makita.
Opo.
Oh, may Doberman dito. Ito yung bahay nila.
Naglayas yan.
Ano nakakulong dito?
Pag ano po, lulukad, si
Kaya nga,
Ayan, so may aso.
Tito din. Sabi, pumunta lang
samahan mo nga.
Ayan si nanay.
Sabi ko'y mamayang hapon na lang ako mag-aano, papahila.
Lulukad.
Oh, ayan.
Ay pupunta na daw.
Tapos may kalabaw sila.
Sabi ko, eh, sige, punta eh.
Tatlo po ito.
Tatlo. Sarili.
Opo.
Nilagyan ko na nga ng pan.